Alright, 5:03 ng hapon. So, galing dito tayo sa may G. Araneta. G. Araneta Del Monte. Puntahan natin yung isang tropa natin, nasa ano daw siya? PICC magja-jogging. So ako na lang mag-a-adjust. <laughs> Ay, mag-a-adjust. So ako kasi may bike. So ako na lang ang pupunta. So kakanan ako rito. Tapos, syempre kakaliwa ako dyan sa may Biak na Bato. Biak na Bato? EPG Studios. Dito. Kakaliwa ko dito. Yun. Yes. Dito na. O, di ba lusong to? Kanan tayo rito. Tugsa. Sarap dumaan sa mga ganitong kalye. Napakatahimik ko. Banawe. Banawe. Konting lusong. Sa ano na tayo? Dapitan. Dapitan Arcade. Ito siya, oh. Dapitan Arcade. Kundiman, Kundiman Street. Kundiman dumating. Ano daw? Quintos. Quintos. San Diego. Ang ganda ng Dapitan.
Tayo sa may UST na. Yun oh. Di Concepcion. UST. Yun oh, bilis lang ang Paquiapo na. Eh, nasa kanan ko, Central Market. Ay, ba't ka galit? Ay, ba't ka galit? Yun lang. Traffic. Traffic. Ah, kaya pala traffic. Kaya pala. Oh. 803. Dito ka lang pala.
Go. Toink. May taxi. Ba't dito ako nakabuntot? Mali na buntutan ko. Ay, salamat. Nakaalis na. Wala, yung nakabuntot sa akin na nakamotor. Kung saan saan nakatingin. Sinundot yung gulong ko. On the way na po ako. Rex Anaya. So kailangan kong pumunta sa pangalawang linya. Kasi yung bike lane na to, halos puro pakanan na yung mga sasakyan na nandito eh. Eh, kakaliwa tayo. Eh, dishing. Dito tayo. Up. Ay naku, nakakatakot yung dump truck. Yan lang. Ay, KM0 na. Katagpuin lang natin dito si Rex Anaya sa may PICC. Bicolano Siklista.